Ngayong araw mga boy, napanood ko ito sa TikTok. Ito, panoorin nyo mga boy. Ayun o, tingnan nyo nga pala itong parang tubo na to. Kapag nga daw ikinabit natin to sa mga motor natin, ay bigla-bigla na lang magiging maganda yung tunog ng tambutso. Na parang ang tunog is sports car. Ayun nga o, tingnan nyo itong motor ni Kuya. Oh, di ba? Grabe, sobrang ganda ng tunog. Kaya naman itong dali-dali na ako nagpunta dito sa puno ng Star Apple at umakyat. Para nga ma-order ko na yung parang tubo na yun. Pagkakit ko nga pala, agad-agad ko na rin kinuha yung aking cellphone at binuksan ko na itong aking TikTok shop. At ito na nga pala yung bagay na yung grabe, galing pa pala siya sa bansang Thailand. Medyo mura lang naman siya, kaya naman ito nga tinorder ko na. After 2 days, tininin, tinin. Ayan, tingnan natin dito yung ating parcel. Ayan, hindi nga pala daw ngayon iniwan dito sa may garden namin yung ano, no? Yung parcel dito do ata sa may kubo. Tanong natin dito para may mga bata dito. Boy, boy, nakita niyo ba yung parcel ko? Dumating na daw eh.
Ano yun? Ano yun? Ano parcel?
Ay, yan!
Parang ito yata yun.
Yan, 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 yan. Yan, ito yung Magic Ram Air.
Ano ba yan? Ano ba yan?
Yung pampano daw sa ano?
Yung pampaingay sa motor.
Hindi, pampaganda daw ng tunog.
Yung naharok.
Oo, unbox na.
Parang baka.
Ah?
Parang baka. Yung naharok.
Ah, baka? Hindi, hindi. Maganda daw tunog nito eh.
Yung parang naharok.
Ayan, sige, unbox na natin to. Tara. Ayan, unbox na natin to. Ayan, buksan na natin siya. Ano, grabe, sobrang excited na nga pala akong maikabit to dun sa ating motor na si Uno. Kasi nga daw gaganda daw na yung mga tunog, yung tunog nung tambutso nung motor natin si Uno. Kapag daw ginamit natin to or kinabit nga natin tong magic ano daw to, itong magic na parang tubo. Tingnan nyo ito. Ayun o. Ayan, ito na siya. Grabe, so paano kaya ito ikakabit? Ayan, tingnan natin. Ayan, so wait lang pala. Puntahan muna natin dito yung ating motor na si Uno. Ayan, so puntahan natin. Ah. Yeah. Ayan, puntahan natin dito kasi nga, ayan, so susubukan nga pala muna natin dito yung kanyang tunog. Tapos titingnan natin mamaya yung pagkakaiba. So ganito nga pala yung tunog nito. Ayan, tingnan nyo. Tingnan nyo, tingnan nyo. Ayan, so ito. Tingnan natin. So bubuhayin natin siya. Ayan, buhayin natin. Ayun, ala, wala na pala akong gas. Ala, wala na pala rin akong gas ah. Patay. Ala. Ayan, bombahin natin siya. Tingnan natin yung tunog niya kung ano ba kanyang tunog. Ayan, ala. Wala na akong gas, namamatay na. Ayan, so ganun nga pala yung tunog niya, no? So ganun nga pala yung tunog niya. <laughs> Hindi ganun ka, ano nga, no? So hindi nga ganun kaganda yung tunog niya. Talagang stock lang siya. So kapag nga daw ikinabit natin tong parang tubo na to, is talagang gaganda daw yung tunog nito. Para daw siyang sports car. Para maging <laughs> sports car. Grabe. Grabe, ano, isa pa. 1, 2, 3. Oh, di ba? Grabe, so tara, ipakabit na natin to. So hindi ko nga pala to kaya ikabit. Sa kaya naman ipapakabit natin to sa mekaniko talaga. So tara, pumunta na tayo sa mekaniko. Tara. Ito na nga pala, tagad nga pala akong pumunta dito kay Boss Kiko Matos. Para sa kanya nga ipakabit itong parang tubo na to. So ayun na nga mga bueno. So eto na nga pala at naikabit na nga pala dito yung ating magic ram air, yung parang tubo nga. Grabe, so ito na, itatry na natin siya kung ano nga ba talaga naging tunog na niya. Grabe kung talagang naging ano siya, no, tunog sports car. Grabe.
Ayan. Ito na, bukan na natin. Ayan na. And 1, 2, 3. Ayan, tingnan natin. Ala! Grabe, parang na nga siyang sports car. Sobrang lakas ng tunog niya.
Amazing!
Ala! Ala! Grabe! Sino nga mga boy talagang parang naging siyang tunog sports car. Oh, diba? <laughs> Grabe, sobrang lakas niya. Ayan. <laughs> Grabe! Sino nga mga boy? Sobrang lakas naman niya. Para talaga siyang sports car. So kaya naman eto na. Tingnan nyo!
Summertime, summertime sadness. Got that summertime, summertime sadness. Oh, oh, oh.